Hey yo, what's up po mga ka-adventurer? Andito naman tayo ngayon sa gawain natin dito sa probinsya mga ka-adventurer. Sa lahat na nanonood ngayon, welcome po kayo dito sa munting YouTube channel ko, AdventurerBoogsTV. Yang nakita nyo mga ka-adventurer ay ilan lamang sa laman sa video ito. Bago ko ipagpatuloy ang video ito mga ka-adventurer, hayaan nyo muna akong i-play yung ating intro. Ito po. Ito na po tayo mga ka-adventurer. Simulan natin sa bagong umaga mga ka-adventurer sa video ito mga ka-adventurer. Nung pagkagabi mga ka-adventurer, nilagak natin yung lambat natin kaya kinaumagahan, tulad ng dati, chinek na natin yung lambat natin. At ito na mga ka-adventurer yung actual na pag ligpit ko sa lambat. Hindi ko pa ihiniwalay yung mga huling isda sa lambat natin mga ka-adventurer kasi plano ko doon lang sa baba natin ihiwalay yung isda sa lambat. At yan ang yung mga huli mga ka-adventurer. Pinatay ko agad yung mga huling isda para wala nang tsansa na makawala pa yung isda. Kadalasan yung nangahuli mga ka-adventurer yung tinatawag namin na danggit. Yan ang kadalasan mahuli natin sa lambat natin na isda kasi andito lang tayo sa mababaw na bahagi ng dagat tayo maglagak ng ating lambat.
A few moments later.
At ito na po, a few moments later, andyan na po ako sa bahay dahil hindi naman masyado malayo yung dagat mula sa amin. At yan na po yung mga huli natin lahat mga ka-adventurer. Andyan pa, nakasabit pa sa lambat natin. Dyan na natin sa bahay ihiwalay yung mga huling isda natin mga ka-adventurer. Yan po, kadalasan mga huli natin yung mga isda na danggit. Maayos na ayos yung huli natin ngayon. Medyo marami-rami yung huli natin mga ka-adventurer. Yan po. Iniwalay ko yung mga danggit kasi plano ko sa luto ngayon mga ka-adventurer. Prito natin tong mga huli nating isda mga ka-adventurer dahil paborito ko talaga yung pritong isda. Bago ko iprito yung isda mga ka-adventurer, plano ko hatiin ko muna yung isda para pati yung buto ng isda pwede nang makain. Ayan po. Tinanggalan ko muna ng mga tinik yung mga isda mga ka-adventurer para sa paghati natin hindi tayo matinik ng danggit kasi malayong danggit mga ka-adventurer, bari mapuison yung tinik ng danggit. Kaya lininis natin ng mabuti, tinanggalan ng tinik at yan, hinati ko na yung isda mga ka-adventurer. At tinanggalan natin ng mga bituka para malinis na malinis yung isda mga ka-adventurer. At yan na po, natapos ko na hinati yung isda. At yan na, lininis na natin. Hinugasan muna natin ng tubig para i-marinate natin ng asin at saka yung magic sarap para masarap talaga yung luto natin kasi mayroong magic.
At yan po, pinailaw ko na yung stove para magsimula na tayo sa pagluto ng ating isda. At yan, binuhusan ko na ng cooking oil yung kaha para mainit na siya. Isalang na natin yung hinati natin ng mga isda. At ito, isalang na natin yung isda mga ka-adventurer dahil mainit na mainit na talaga yung cooking oil. Ito, pakinggan nyo yung tunog ng mantika mga ka-adventurer. Ayan, parang tunog ng pulse yung tunog ng mantika mga ka-adventurer. At yan na po, tumahimik na yung tunog ng mantika. Ibig sabihin, luto na yung sinalang natin na isda mga ka-adventurer. At yan, inihain ko na yung isda mga ka-adventurer. Amoy pa lang, ang sarap na. Sa mga mahilig magprito dyan ng isda mga ka-adventurer, gayahin nyo po ito. Masarap talaga siya mga ka-adventurer. Hatiin nyo muna yung isda bago iprito. Para pati yung buto pwede nang kainin. Kasi mag-crispy siya mga ka-adventurer. Ang sarap talaga ng pagkaluto pag ganito yung pagkagawa mga ka-adventurer. At ito na po, ang ganda na ng kulay ng ating linuto mga ka-adventurer. Mukhang masarap na masarap talaga dahil masarap talaga siya mga ka-adventurer. At hindi lang yung isda ay pinirito ko dyan mga ka-adventurer dahil yung mga huli natin na mga shield saka yung alimasag, isinalang ko na rin sa prito. At yan na, luto na siya oh. At ito ang unang patikim ko sa video ito. Isang gawain ko din sa probinsya mga ka-adventurer. At dahil di mawala sa atin yung magluto tayo mga ka-adventurer na tikman yung linuto natin. Yan, pinatikman ko muna yung luto natin sa kapatid ko at tapos tayo din. Yan, yummy mga ka-adventurer. Ang sarap talaga ng luto natin mga ka-adventurer. Ayos na ayos yung luto natin mga ka-adventurer. Success! At dyan natapos ang unang araw sa video ito mga ka-adventurer.
Much, much, much later.
At dahil walang tigil sa paglitaw yung araw mga ka-adventurer, patuloy na tayo sa pangalawang ginawa ko sa video ito. Isang bagong umaga mga ka-adventurer, kinuha ko yung itak at saka yung kawayan na ginawa namin pang-ipit sa bulaso. At ito po, panoorin po ninyo yung pangalawang ginawa ko sa video ito.
Boss K, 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 K. Boss K, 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 K. Where are you, Boss K?
Sa pagkakataon na yan mga ka-adventurer, andyan ako sa spot na pagkukunan natin ng mga bulaso.
Okay.
Ayan, merong maliit na kubo dyan mga ka-adventurer, yung pinaglutuan namin noon.
Daghan ka na bakuha.
Kung sino nakakita sa upload natin noon na dyan kami nagluto ng bulaso at saka dyan rin kami kumain.
Okay. Good.
Yan rin ang pinuntahan natin mga ka-adventurer. At yan, nagsimula na po akong winasak yung mga bahay ng bulaso mga ka-adventurer. Bali, pakita yung butas ng bulaso para isirado nila uli. Ito po mga manok na narinig ninyo ngayon mga ka-adventurer, sa time ito na nag-edit ako. Marami kasing mga manok dito sa paligid sa atin dito sa probinsya, kaya hindi natin maiwasan na merong background natin tuktulaok ng manok. At yan po, pinalitan ko muna yung sinuot kong butas ng tsinilas mga ka-adventurer dahil masakit na yung paa ko sa kakalakad ng suot yung butas kasi medyo mabigat kasi yung butas mga ka-adventurer. Ito po, panoorin po ninyo yung kalalabasan ng paghunting namin ng mga bulaso.
Mga ka-adventurer, huli tayo maliit mga ka-adventurer. Walan muna natin kasi maliit pa.
Ayan yung pangalawa kong huli mga ka-adventurer, pinakawala natin dahil medyo maliit pa yung bulaso na nakuha natin sa pangalawa.
Buski! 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 Tana! Alas 5 na! Tana, uli na ta kay alas 5 na! Hapon na, Buski! Relax. Relax muna tayo kaunti kasi siko pa yung lambat mamayang gabi. Ayun na! So mga ka-adventurer, uwi na kami mga ka-adventurer. Suot muna natin tong boots, butas. Kasi maputik yung daanan natin mga ka-adventurer. At saka bitbitin na lang tong sinilas.
Yan mga ka-adventurer, nagpasya akong umuwi na dahil hapon, alas 5 na ng hapon. Plano ko kasi na ilagak yung lambat natin sa gabi para makapahinga pa tayo ng kaunti.
Ah, gano'n rin. Tambok naman eh. Ito yung huli namin lahat mga ka-adventurer. Isa lang yung huli ko, kambuski tatlo. Yan ang huli mga ka-adventurer. Isa lang yung huli ko. Ang buski tatlo. Babay na, uwi na kami kasi hapon na mga ka-adventurer. Bye-bye, Buski.
Much, much, much later.
At dahil mabilis yung pagtakbo ng oras mga ka-adventurer, hapon na, padilim na. At yan mga ka-adventurer, umabot na ng alas 7 ng gabi. At sa time na yan mga ka-adventurer, andyan na po ako sa dagat para i-check yung lambat natin at ilagak sa tubig dagat para itaan. Ayan po, okay na okay yung lambat natin, ready na para lagak sa tubig dagat. At ito, one night later mga ka-adventurer, isang gabi ang lumipas at maagang-maga akong bumalik sa dagat para i-check yung lambat na itinaan natin. Nakasama ang palad mga ka-adventurer, walang huli yung lambat natin kahit isa. Nagtataka ako bakit zero yung lambat natin, kahit isang isda wala talaga. Kaya ginawa ko mga ka-adventurer, linigpit ko yung lambat tapos inilaga ko sa ibang spot. Ayan po, nagsimula na akong naglagak ng ating lambat sa ibang spot. Ito po, panoorin po ninyo yung kalalabasan sa pagpanlambat natin sa araw na yan.
Ayan po, palitaw na po yung araw at wala pa tayong huling isda. Di katulad nung nakaraang araw na ilagak natin yung lambat sa gabi tapos kinaumagahan, mayroon tayong huli agad. As time na yan mga ka-adventurer, wala pa tayong huli. Kaya ginamitan ko na ng pwersa mga ka-adventurer. Bali, binubulabog ko yung tubig dagat para mapunta yung mga isda sa lambat natin. Sa pag-check ko ng lambat mga ka-adventurer, wala pa rin isda na sumabit sa lambat natin. Kahit ano na lang gawin ko mga ka-adventurer na paraan para makahuli tayo ng isda. At yan, sinisid ko na yung tubig para hanapin kung saan nagtago yung mga isda. Wala pa rin akong nakitang mga isda mga ka-adventurer. Minsan mayroon talagang pagkakataon na medyo madamot yung karagatan mga ka-adventurer. Kahit anong pilit mo sa pag lagak ng lambat ng iba't ibang spot, wala talagang mahuling isda. At yan po, panoorin po ninyo yung kalalabasan ng panalambat natin ito. At yan po, sa time na yan, nandyan na po ako sa baybayin. Chinicheck ko yung lambat kung meron bang isda na nakasabit. Wala talaga mga ka-adventurer kahit isa. Kaya't naisipan ko na lang na umuwi mga ka-adventurer at hahanap ng paraan. Sa ganitong pagkakataon mga ka-adventurer, pinaghandaan naman natin yan. Dahil nung nakaraang araw, nung sa time ng panlalambat natin, kung sino nakakita sa nakaraang upload natin mga ka-adventurer, yung marami tayong huli at maraming nagraranso sa huli natin na iminarinit natin ng asin. Pangmatagalan kasi yun mga ka-adventurer, yung ginawa nating pagmarinit ng isda, yung mga nagranso na. Ayun ang naisipan kong lutuin mga ka-adventurer sa araw na ito para tayo ay may maiulam.
A few moments later.
A few moments later mga ka-adventurer, andyan na po ako sa bahay at yan, diretso ako sa isda, yung minarinit natin ng asin. Yan po. Ito po yung una kong ginawa. Hinugasan muna natin ng tubig para hindi siya masyadong maalat mga ka-adventurer dahil ilang araw din nakababad sa asin yung isda. At yan po, pinailaw ko na yung stove at tinakang na yung kaha para magsimula na tayo sa pagluto. At dahil walang tigil sa pagtakbo ng video ito mga ka-adventurer, malayo-layo nang narating natin. At gusto ko sanang humingi sa inyo ng pabor mga ka-adventurer na palike naman dyan sa video ito bilang pagsuporta sa munting YouTube channel ko. At kung ikaw ay bago pa lamang sa channel na ito, andyan po sa baba mayroon nakalagay dyan na subscribe, yung kulay pula. Pakipindot po at i-all yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga videos na aking ipapalabas.
Ay, ako nang lamas ron.
At yan po, luto na po yung tinabal natin mga ka-adventurer at matatapos na rin ang video ito. Sa lahat ng nanonood ngayon, taos puso po akong magpapasalamat po sa inyo mga ka-adventurer. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawa niyong pagsuporta sa munting YouTube channel ko.
Hey. Hey.
At yan po, balik na po tayo sa video ito mga ka-adventurer. Mayroon akong dinalhan sa linuto natin na tinabal yung kapatid ko dahil paborito din niya yung tinabal.
Hey. Oh, tinabal. Tinabal. Oh.
Masarap kasi itong tinabal mga ka-adventurer, lalo na yung ulam mo gulay na yung native na pagkaluto.
Kuha. Kuha.
At andyan na po ako sa bahay ng kapatid ko mga ka-adventurer at inilagay ko na sa misa yung linuto natin na tinabal. At magpapaalam na po ako sa inyo mga ka-adventurer.
Ano na ito dito? Dari.
Sana na-enjoy kayo ng video ito.
Kuha na yung sarip magluto ka ba?
At sa susunod ulit ng upload natin, sana hindi kayo magsawa magsuporta ng munting YouTube channel ko mga ka-adventurer.
Turun ka.
Bye bye na po. I love you all.